Isa sa mga matagumpay na artista ngayon ay si Coco Martin. Sino pa kaya ang hindi nakakakilala sa sikat na aktor na ito? Siya ang bida sa isa sa pinakamatagal na teleserye na Fpg's Ang Probinsyano. Dahil sa husay niya sa pagiging artista, marami na rin siyang napatunayan. Marami na rin siyang mga naging pelikula at talaga namang inaabangan ng madla, lalong-lalo ng kanyang mga tagahanga. Dahil sa kanyang pagiging tanyag na artista, biniyayaan na rin siya ng yaman at magandang buhay. Gayunpaman, kahit na mayaman na si Coco Martin, hindi pa rin siya nakakalimot na tumulong sa mga nangangailangan. Pero alam niyo ba mga kaibigan, ang sikat na aktor na ito ay hindi mo akalaing isa palang OFW dati? Siya ay nagtrabaho sa Canada bilang isang janitor. Dahil alam niya ang hirap ng pagiging isang OFW, nagbigay siya ng isang libreng show para sa mga OFW sa Saudi Arabia. Sa libreng show ay binahagi niya ang kanyang istorya nung hindi pa siya artista. Sa kanyang show ay kanyang sinabi, binanggit niya ang hirap ng labis na pagka-homesick niya sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Sinabi rin niya na kahit may pera siya para makainom pero wala naman siyang makainuman. Binanggit din niya ang hirap na pinagdaanan niya, katulad ng panghuli ng ibon at isda para lamang may makain. Siya din ay namumulot ng mga supot para maibenta at maging pera. Ito ay ginawa niya upang may maipadala siya sa kanyang lola sa Pinas. Pero lahat ng paghihirap ay napalitan ng ginhawa noong siya ay sumabak na sa mundo ng showbiz. Nagsimula ang kanyang pagiging artista sa indie films. Dito na mga kaibigan nag-umpisa at nagtuloy-tuloy ang kanyang pagkatanyag. Kaya naman sa layuning makatulong sa mga tao, ang show din ni Coco Martin sa Saudi Arabia ay nakatulong sa ilang tao. Hindi lamang inspirasyon ang ipinamahagi niya. Tinulungan din niya ang mga nahirapan na OFW sa Al-Khobar na nakauwi ng bansa upang makapiling ang pamilya sa Pasko. Napakabuting tao ni Coco Martin. Ikaw ang isang taong marunong lumingon sa pinanggalingan. Ang kabutihan na ginawa mo ay siguradong maaalala ng iyong mga natulungan. So mga kaibigan, dyan lang muna ang ating showbiz kwentuhan. Sa muli, mag-subscribe sa channel na ito para sa susunod na kwentuhang showbiz ay kasama pa rin kita. At like ang updated sa mga video na ating i-upload. Sa muli, God bless everyone.